So guys, ito po, nagbalot ako ng mga atis. Ayan, di ko na po naipakita sa inyo kasi wala akong cameraman. Walang nagka-camera sa akin. So nagbalot na ako, ayan. Ayan po. Diba nasa taas? So nagtataka po kayo bakit mayroong balot yung mga atis ko. Kasi po, kinakain po sila ng mga paniki. Ayan. Ayan. So ito ho, pwede na itong kuhanin, pitasin. So kanina, namitas po ako ng atis. So ngayon naman, nagsisimula akong mamitas ng kalamansi. Sayang oh, wala kasing tigil ang ulan kasi dito sa amin, kaya yung mga kalamansi ko nalalaglag. Yan, nakakaisang tabo na ako. So ayan, mabababa lang kasi yung ano, bunga oh, sayang. Oh, Muning. Oh, ito yung aking bodyguard, si Muning. Bakit? Hmm? Oo. Oh, mamaya kakain ka na. Nagluto na ako ng ano doon, tinik. Oo. Nambito ka. Sus, lambing naman, oh. Oh, nasaan ka? <laughs> Oh. Yun, sino yun? Ha? Sus, sus naman. Kahit saan ako pumunta, sunod siya ng sunod. Alam niyo bang ano to? Pusang kalye. Nagpapaampon. Ano? Garfield. So, binigyan namin siya ng pangalang Garfield. O, ano lang uli ako. Ha? Oh, sus mo ulit. Hmm? O, tama na, mamaya ka na maglambing, ha? Oo. Sayang ibang mga nahulog, oh. Ang dami. Mahal kasi po ngayon ng ano ngayon, ang presyo ng kalamansi ngayon, ano, 120 isang kilo.
Ganyan ang pagkuha ho ng ano, kalamansi paikot. Para yung ano, buo pa rin. Kasi pag hiniklas niyo siya, magkakaroon ng sugat dito, mabubulok na po yun. Yan si Garfield. Yan ang pusa nagpapampon. O, ayan, malambing siya eh. Oh. Sus. O, tama na. O, talaga. Ang lambing-lambing mo.